Ngayong araw mga ka-agri, naglilinis tayo ng uh, kalamansi natin dahil nga kakaabono lang natin, may mga hindi na rin tayo na na puputol ng mga calamonding o yung mga yung rootstock niya na sumasanga na lumulusot. Uh, hindi naman kasi yun namumunga kaya kailangan natin tanggalin. At uh, ginamitan <laughs> nga natin ito ng leather gloves mga ka-agri. Matinik kasi. Mapakatutulis ng tinik ng calamonding na yan. Yan oh. Oh, hahaba, parang parang susuha. Haba ng tinik. Kaya ka-agri, oh, parang sasuha ito. Haba ng tinik. Kaya kailangan natin gumamit ng leather gloves para hindi tayo mat matusok. Ay. Ito, yung aking uh, pang-welding na leather gloves, napapakinabangan ko dito sa ating uh, mga calamonding na tinatanggal. Napakasakit kasi makatinik na to. Tsaka ito, gumamit din ako ng uh, clear glass. Kasi kahapon nagpapatubig ako, natusok yung mata ko ng mga sanga kasi nga abot-abot na nga yung mga sanga na itong aking uh, kalamansi. Medyo marami na ring mga patay sa ilalim na mga sanga. Yun yung nakakatusok sa akin, sa mata ko. Kaya nag-safety gear na ako mga ka-agri. Kaya kayo, kung medyo malago na rin kalamansi nyo, katulad dun sa akin, abot-abot na din, magsuot na kayo ng uh, clear glass. Tsaka kung magtatanggal kayo ng calamonding, eto, maganda rin to. Ito yung ating uh, pang-protection sa tinik. Dalawa yan mga ka-agri. Oh. Kapag ka naghahakot ako, dalawa na yung isus- isinusuot ko na ito. Kaya malaking bagay ito. Hindi ka matitinik. Malaking abala din kasi pag natinik ka. Pag nagtatrabaho ka na ibang trabaho, syempre maaabala ka din kasi masakit yung sugat, yung sugat ng tinik. Mga ano to, mga bago to na hindi na natin naasikaso agad-agad, napalaki na natin ng konti. Pero ngayon, nag-abono ako, obligado na ako magtanggal talaga na to kasi mabilis naman kasi itong lumaki eh. Ang nangyayari kasi dito, inaagawan niya yung sustansya ng ano, kalamansi. Kaya talagang kailangan mo talagang tinatanggal to. Hindi talaga naiwasan sa kalamansi na magkakaroon ng ganito na mga, mga sumusulpot na mga rootstock na mga calamonding. Talagang kasama yan sa pagkakalamansi. Kailangan talaga masipag ka magtanggal ng mga ganito.
Ito. Ito malapit na ako mayari. Ang ginawa ko dito, tinutudling-tudling ko. Ibig sabihin, lahat ng row na yan, nilalakaran ko yan. Uh, row by row ang ginagawa ko para wala akong makalimutan. Pagka kasi kung alin lang yung makita mo, yun ang puputulin mo, marami kang makakalimutan ka-agri. Kaya mas maganda, uh, linyahan mo, lahat ng linya, ikutan mo lahat para wala kang ma-miss, wala kang makalimutan. Kasi pag nakalimutan mo, lalaki na naman, magulat ka na lang, malaki na siya. Tapos yung mismo sanga ng kalamansi, natatabunan pa ng mga ganitong calamonding. Oh. Tingnan mo ka-agri, oh. Bata pa to, pero ang lakas lumago, oh. Yun nga ang uh, isang uh, kuwan dito, sakripisyo lang din talaga pagtatanggal, lalo na kung wala kang leather gloves na katulad dun sa akin. Ito, kahit pag may leather gloves ako, yung mga tinik na to, nahawakan ko, hindi ako natitinik. Hindi kasi siya tumatagos dito sa leather. Pagka kasi cotton gloves lang ang gamit nyo, mas ma-, mas maano pa kayo matinik, ka-agri. Kumbaga takaw tinik pa nga yung cotton gloves, mas lalong sumasabit. Kaya kayo, kung ano, pwede naman kayong bumili ng mga ganito sa mga hardware, may mga ganyan eh. Tsaka online shop, pwede kayong bumili ng mga leather gloves. Kaya nagtatanggal kayo ng ganito, napaka-importante. Siyempre, itak din mga ka-agri. Itak. Kailangan din talaga meron kayong mga tools para dito sa kalamansi. Mga itak, pala, yan, asarol, tapos yung mga ganito. Yan ang mga kailangan natin sa kalamansian. Kasi gamit na gamit yan ka-agri. Lalo na nga yung mga pala. Kapag ka ikaw nagpapatubig ka, kailangan talaga may maayos kang pala. Meron kang uh, equipment talaga. Hindi yung hiram ka ng hiram. Tapos pag kailangan mo, wala ka. Napakahirap ka-agri, kaya kailangan magpupundar din kayo ng mga tools ninyo sa mga kalamansian ninyo. Kasama talaga yan sa pagpa-farming mga ka-agri. Kami kasi matagal na rin kami nagpa-farm, nag-vegetable farm, kalamansi farm. Kaya kumpleto na rin kami ng equipment. Yun nga lang, siyempre yung mga heavy duty kuminsan hindi na natin binibili, mga ano na yun eh, pangmaluwangan farm na yun. Siyempre yung mga pang mano-mano lang, okay na yan. Asarol, pala, itak, pangtabas, yung panabas, yung kalawit, yun. Tsaka yung mga iba pa na mga gamit pa dito. Yan, meron din tayo. Hindi nga lang heavy duty. Pero okay na yung mga ka-agri. Maliit lang naman yung mga, katulad ko, maliit lang naman yung kalamansi farm na uh, nirentahan ko dito. Wala namang problema. Pag kahit na mano-mano lang. Ito, malapit na rin ako mayari. Mga ilang row na lang din to. Saglit lang naman to kasi mga tira-tira ko na lang din to. Marami na rin ako natanggal dati. Kumbaga ito yung mga umulit na lang na Umusbong uli. Ayun, binabalikan na lang natin. Ito, magtatanggal ka na to, mga yearly ganyan, o kaya two times a year. Hindi naman madalas magtanggal na to ka-agri, mga two times a year. Ito ka-agri yung mga ano na to, mga ayan oh, mga usbong na lang uli yan. Yung calamonding na to. Rootstock, kaya ito yung dati niya na napalaki ko talaga, rootstock niya. Ito yan. Dito yan nagmula sa ilalim ng duktungan. Ito yung mga tunay na sanga. Ito yung grafted. Ito yung binading. Tapos ito rootstock. Dito umus, lumus, umus, ano tawag dito? Yung umusli siya. Dito gumanon siya. Kaya ito, calamonding na malaki ito dati na pinutol ko. Ngayon, dito na lang din siya nag-uusbong-usbong kapag ka pinutol mo. Wala ka talaga magawa, ganun talaga. Uh, alagaan mo na lang ng putol yan. Hindi naman araw-araw akong puputol niya. Minsan, uh, dalawang beses ang taon lang naman ang putol na to eh. Minsan, yearly pa nga pag talaga ma, na ano mo eh, na pulido mo yung pagpuputol. Ito kasi nakalimutan ko to dati. Masyadong lumaki na. Kung mapapansin nyo, laki na oh. Pero ano yan, calamonding yan. Ito, puputulin na uli natin ito. Pangkaraniwan nyo makikita yan sa ilalim ng budding. Yan yung mga rootstock.